Sobrang init din ba dyan sa mga lugar nyo mga kasibak? Tara, samahan nyo ako, magtanggal tayo ng init kahit sandali lang. Dahil nga sa tindi ng init ngayon mga kasibak, napadayo nga pala tayo dito sa Calle Nueva, Pulvorista, Sorsogon City. Ayan, maghahalo-halo nga pala tayo dyan kay Mapes Special Halo-Halo. Available sa kanilang halo-halo, leche flan sa kayan, mga graham bars, mga pampalamig yan mga kasibak. Hindi lang halo-halo at graham bar, meron din silang empanada, adobong mani, at yan, hindi ko alam ang tawag dyan mga kasibak, kayo ang bahala. At syempre may mga snacks din sila dyan, no? Kita nyo naman yan, meron din nga pala silang in-offer dyan atsara at peanut butter mga kasibak. At pagpunta namin, sakto, may bagong gawa si nanay na cassava cake at syempre yung biko. Titikman natin yan mga kasibak, o order tayo yan mamaya. Yun nga pala yung prep area nila ng kanilang halo-halo mga kasibak. As you can see, busy-busy si ate dahil nga napakainit ng panahon, maraming umuorder sa kanila ng halo-halo. Dahil kapag sinabing Calle Nueva mga kasibak, unang papasok sa isip mo eh halo-halo. Yun yung sabi sa akin ni Missus kasi naman talagang ilang dekada na silang nagsiserve dito ng halo-halo. Kaya kilalang kilala sila dito pagdating sa halo-halo. Sa haba ng trivia natin mga kasibak, ayan, dumating na pala yung order natin na halo-halo. Kaya naman sisimulan natin yan imekos-mekos. At umorder nga din pala si Missus ng empanada, yun nga pala yung sasabay natin sa ating halo-halo.
Halo, halo.
Sa mga bagong followers at viewers nga pala natin dyan mga kasibak, welcome na welcome kayo dito sa Kramnay T V. Maraming maraming salamat sa suporta nyo.
First bite.
At agad na pala tayong napa-first bite dyan mga kasibak, talagang solid yung lasa ng kanilang halo-halo.
Mm.
Kaya nga pala mag-a-adjust ng halo-halo kung anong gusto yung tamis kasi may nakaredy rin silang asukal. Hindi ko lang naipakita kasi ginamit ko bilang cellphone stand yung kanilang lalagyan ng asukal. Oh, Bukod nga pala sa empanada, umorder nga pala tayo nitong isang hiwa ng kanilang cassava cake. Titikman din natin yan mga kasibak. Sa halagang ten pesos mga kasibak, matitikman nyo na ang masarap na cassava cake ni nanay. At syempre, sweet-sweetan tayo dyan. Susubuan din natin si Missus ng cassava cake. Oops, teka, bago ko nga pala makalimutan, sa magtatanong nga pala mga kasibak, fifty pesos nga pala per order yung kanilang halo-halo. At ayan, nilalantakan na rin nga pala ni Missus yung kanyang halo-halo kasi talaga naman hindi kaya ang init ng panahon mga kasibak. Kayo ba mga kasibak, anong usual na kinakain yung pampalamig para maibsan yung init ng summer na to? Comment down below naman mga kasibak, malay nyo, yun naman yung susunod na food trip namin. And this time, yung empanada naman yung ating kakainin.
Empanada.
Napaka-affordable ng mga F T dito mga kasibak yung empanada, nagkakahalaga lang yan ng fifteen pesos.
Mm.
Kasi kung may tatlong limang piso ka sa bulsa, ayan, makakabili ka na at matitikman nyo na yung kanilang empanada.
Mm. Ham. Ham and cheese. Mm.
Na kahit affordable yung presyo, hindi naman makokompromise yung lasa.
Patikim natin si Missus Patikim natin.
Ang sweet ko, no?
At ayun na nga mga kasibak, sa ilang minutong food trip natin ang halo-halo dito sa Calle Nueva, dito sa Mapis Halo-Halo, talaga namang naibsan kahit papano yung init na nararamdaman natin dala ng summer. At pagkatapos matik, rekta bayad tayo, mahirap na makalimutan natin magbayad. At makalibre pa tayo.